Ituturo ko sa videong ito kung papaano gumawa ng ganitong intro video for vacation or tourist destination na gusto mong puntahan o video sa loob ng text. Siguraduhin na tapusin po natin ang video para malaman at hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. Una ay magpunta tayo sa CapCut app, at kung wala pa tayo nito ay pumunta tayo sa Play Store at e-type sa search bar ang CapCut, then click install lang natin, at kung meron na ay proceed tayo sa app. Pag nandito na ay click new project lang natin, then select tayo ng plain black na background or anything color na gusto nyo na pwede nyong ma-download sa Google. At pag nandito na ay click text lang tayo, then add text. Then type natin kung ano yung name destination, like for example Boracay. Then choose a bold fonts. At i-resize lang natin ito ng maayos. Then move lang natin itong playhead sa 1 second mark. Then click keyframe, then move lang natin itong playhead sa end track ng text track. Then pinch the text to enlarge hanggang sa masakop nito ang buong frame.
At kung mapapansin nyo, another keyframe ang na-add automatically.
At e-move lang natin itong playhead slightly bago ang last keyframe. Then click graphs. Then choose cubic in kung saan magsisilbi itong pace sa keyframe movement natin. Kung mapapansin natin yung text movement natin ay mag-i-start sa 1 second track ng video. Then click export natin pero hindi pa dito natatapos. Then click new project lang ulit tayo, then add the video or clip na gusto natin i-apply yung effects na ginawa natin kanina. Then kung okay na ay click overlay lang natin, at i-add natin yung video na in-export natin kanina. Then resize lang natin ito para mag-fit sa screen. Then select splice. Then choose darken. Now you can see the video inside your text. Try natin tignan yung result. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawa ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.